Nagtitinda ako ng pastil para maitaguyod ko yung pag-aaral ko. And panganay ako sa 6 na magkakapatid. Also, I'm a breadwinner.
Hi guys! Tara samahan niyo ako ma-inspire sa kwento ni Noel na despite na meron siyang karamdaman, nagsisipag pa rin siya para matulungan niya yung anim niyang kapatid. Bukod doon, mabibilib ka pa kasi napagtapos niya yung sarili niya sa pag-aaral. Kaya sure ako kahit wala na yung mommy niya, proud na proud sa kanya ito. Actually guys, nakita ko lang si Noel sa isang post. Shinare ni Luis Manzano yung post niya kaya randomly dumaan siya sa feed ko. Kaya nung mabasa ko na nagtitinda siya ng pastil, talagang kinontak ko kagad siya. Plus nung malaman ko pa yung storya niya, sobrang nabilib ako. Buti na lang din mabait yung mga kapatid ni Noel. Tinutulungan siya sa pagluluto dahil hindi rin biro at mahirap yung paggawa ng pastil. Bawal din kasi siya mapagod dahil isa na lang yung lungs na nagwo-work sa kanya.
Nakita ko yung post mo, may sakit ka, tapos bukod doon, breadwinner ka pa ng pamilya mo. Baka pwede mo ma-share sa amin yung kwento mo?
So, ako po pala si Noel Soledad, 26 years old. Also, I'm a breadwinner. Bukod doon, meron akong atelectasis lungs kung saan nag-collapse yung kaliwa kong baga. So, yung kaliwang baga hindi na siya gumagana. Bali, 7 years na siya. Then, nagtuloy-tuloy yon hanggang sa yun, nakapagtapos ako ng kolehiyo.
So, kahit may sakit ka, ang galing nakapagtapos ka pa. Ikaw gumapang nung pag-aaral mo?
Yes po. Bali, nagtitinda ako ng pastil, ng mga kung ano-ano para maitaguyod ko yung pag-aaral ko.
Kanina, kwento mo sa akin, 6 kayong magkakapatid.
Yes po.
Ikaw yung panganay. So, bukod sa nag-aaral ka nun, ikaw rin nagpapaaral sa ibang mga kapatid mo pa.
Yes po. Gusto po kasi nila mag-aral yung iba po. Kaya sabi ko sa sarili ko, tatry kong itaguyod din yung kanila.
Paano mo napagkakasya yun? Kasi 6 kayo, tapos yung syempre mga daily needs pa.
Ayun po.
Tapos may sakit ka pa.
Yung sa ano ko po, yung sa sakit ko, parang talagang tinitiis ko siya, nagsasacrifice ako. So, bali, doon ko binabudget yung kinikita ko sa school. Tapos, bali, yung may mga time na nakikikain na lang ako sa kantin, yung mga nag-sponsor sa akin.
Ang babait naman, ang galing.
Apo.
May tumutulong din.
Sa lungs mo, ano yung nafe-feel mo?
Yung sa lungs ko, medyo kumikurot yung kaliwa kong baga. Tapos, mabilis ako mapagod. May times na may mga involuntary ako na ubo. Parang hindi ko kaya talaga siya, na nakaka-apekto sa mental health ko.
So yun guys, baka gusto nyo mag-avail ng aking pastil na jar. Kung tawagin pastilya, 179 yung classic, yung spicy naman is 189. Hindi ko pinapangako na sobrang sarap yung paninda ko, pero galing po yun sa puso ko, tapos pinagpaguran ko po talaga lahat yun. Pag bumili kayo sa akin guys, sobrang laking bagay nun para sa akin and sa family ko, and lalo na sa mga kapatid ko na nag-aaral na gusto kong pagtapusin. So yun lang po, maraming maraming salamat sa inyo.
So guys, meron tayong itatry na pastil for a cause. Actually, nakita ko to dahil pinost to ni Luis Manzano tsaka Janela in Japan. Kasi si Francis Noel, so kagagraduate lang niya ng college pero hindi siya makapagtrabaho dahil hindi nga siya pwede mapagod dahil dun sa karamdaman niya. Pero dahil syempre siya yung panganay, siya yung breadwinner, hindi niya matiis na hindi kahit papanong kumayod kasi para sa mga kapatid niya, kasi anim silang magkakapatid. Kailangan talaga niyang kumilos, eh wala na silang nanay. So ito yung classic niya, 179 pesos. Then ito naman yung spicy flavor niya, 189. Sure ako masarap to guys. Excited na ako matry kasi kanina pa lang ginagawa, grabe yung bango niya. Ooh, siksik. Talagang puno. Ayan oh. Siksik. Ang sarap nito sa kanin na mainit-init pa. Very unique yung lasa niya eh. Andun yung lasa ng pastil kasi marami na rin ako na-try na iba't ibang klaseng luto ng pastil. So yung pastil niya, very modern, very unique. Kasi bukod sa malalasahan mo na yung pastil niya, may mga dinagdag kasi siya eh. May mga twist na, kumbaga ganun. Sarap ah. Balanse yung alat, may konting tamis, konting-konti lang, hint lang. Tas ang bango. Yan, spicy. Halata mo spicy. Ramdam mo agad yung sipa nung anghang. Pero nag-level up yung sarap niya, guys. Hindi mo na kailangan timplahan pa ng kahit ano. As is na siya, masarap na masarap na siya.
At dahil legit na nasarapan ako, kaya isang box na yung in-order ko sa kanya.
Hi! Hi ka dito! <laughs> Bye, Noel!
Thank you po. Ingat po.